Hi mga beshi! Dahil sobrang excited kami sa mangga, umorder kami ng fresh na mangga mula sa Espanya. Ayan, kadarating lang at nakalagay pa sa box ay, this box contains a gift from nature. So ayan guys, so tingnan nyo. Mula sa Barcelona, Valencia, Espanya. Ayan. Valencia, ES is for Spain. So, Espanya. So, tara, excited na ako buksan natin. So, guys, medyo may kamahalan to. Binili namin to. Nasa, ang 1 kilo is nasa 6 euro. So, 1 kilo ng mangga is nasa 300 pesos. So, kaya kami dun bumili is, sabi nila, once na umorder ka sa internet ng Saturday, on the same day ay pipitasin nila ito. Sayang no, hindi ko nakita. Wow, grabe, ang lalaki. Ayan, ayan yung na-order namin. So, 5 kilos to. Nasa 1,500 pesos ang halaga. Ayan, pero sobrang ang gara. O, tingnan natin. Small, small, medium, large. So, kalalaki naman ng mangga na ire. Ayan. So, nakalagay pa dito. Tingnan nyo, oh. Sa Crowd Farmer kami bumili. Ayan. So, tingnan natin kung talagang fresh na fresh na fresh na fresh pa talaga to. Magbukas tayo ng isa. So, ayan guys. Nagbukas ako ng isa. Yung maliit lang kasi baka hindi ko maubos. Hintayin ko muna yung iba. Ayan. Ano siya? Malutong. Tsaka talagang fresh na fresh. So, ganyan po ang buhay namin dito sa Germany. Since walang mangga dito sa Germany, kailangan kami mag-angkat. So, maraming salamat po sa panonood, guys. Thank you, thank you, thank you sa suporta. God bless everyone. Bye!